Good morning po sa lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po na ating aling umaga ay huwag magpatuloy sa kasalanan. Huwag magpatuloy sa kasalanan. Halimbawa, mga minamahal, ang iyong ama po ay napakabuti sa iyo at dahil mahal ka niya, yung tatay mo, sinibigay sa iyo ng isang blank check, blankong cheque. Sinabi niyang maglagay ka doon ng kahit magkano halaga sa cheque at matanggap mo ang perang iyong lalagay doon. At alam mo yung ama ay may 10 milyong piso sa bangko. Ngayon po, iba yung sulat doon, <laughs> 10 milyong piso at ubusin mo ang kanyang pera? Malamang hindi, di po ba? Bakit? Unang-una, bilang isang anak, alam mo na tungkulin mong maging mabuti, hindi maging abusado sa iyong tatay. Dapat mo siyang igalang at parangalan. Ikalawa po, napakasama mo naman, no? Masamang tao na matapos pakita ka ng kabuti ng iyong ama, kasama na iyong sukli o abusuhin mo siya. Dito ang mga minamahal din sa ating spiritual na buhay. Ayon po sa Hebrews chapter 10 verse 10, ang paghandog ng sarili ng ating Panginoong Hesus ay minsanan at sapat. Nabubura ng lahat ang nating mga kasalanan. Nabubura ng lahat ang ating mga kasalanan. Nakaraan man, kasalukuyan at hinaharap. Ayon sa verse 14, ang isang paghahandog ni Kristo ay gumawang ganap magpakailanman sa atin. Kaya ang tunay po na pinatawad at ligtas ay manatiling pinatawad at ligtas. May po posible po minamahal na ating ba abusuhin ang pagkapatawad na ito sa magitan ng paulit-ulit na pagkakasala? Hindi at hindi dapat. Ay nga kay Pablo sa Roma 6:2, tayo patay na sa kasalanan. Paano pa tayo mamumuhay sa pagkakasala? Totoong tayo po ay anak ng Diyos at po hindi sadyang nasaktan ng ating Ama sa Langit sa magitan ng ating mga sinasadya na pagkakasala, ulit-ulit na pagkakasala. At bilang pagkapasalamat po sa kanyang biyaya, atin na po ang iwasan na magkasala.
Tunay maganda po mabala sa unang 1:3-6 na nanatili kay Kristo ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. At ang sino mang nagpapatuloy sa pagkakasala ay hindi nakakita ni nakakilala sa ating Panginoon. Kung tayo po ay tunay na niligtas, Kristiyano at muling pinanganak, atin na pong iwasan ang kasalanan. Maraming salamat po.